Sang, Sang put ko kakailian tap tamangan tayo ti papaya. Nagadam rusa ko ta insa ang ko lang dati lot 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 world. nga slow cook. Sinigang na baboy for tomorrow. <laughs> Sinigang na pork belly. Naimas ka na dito. <makes noise> Mayat ka no kakailan niya kanan ti papaya bago matukro na kahit ng saun nga mangan ka tas ka na I mean before bed like maybe one hour mga ganon or two hour ba? Diba? kaysa mangan ka tiin na po saka maturog papaya ka nun so, na imas ti turog Nangan na kundi may sagop, Pag kita niya na papaya ko eh. Binatang ko dahi ti kailan ti Nujak no, marirut, Uh, four or something. Mm -hmm. Ore nang ina ka ilian gatangok mo ko basta kayat ko nga kanu nanang nga ko ripot ti bagi basta kayat ko no. nga kanu Ginaddum ko nang ina kay gumatang syak kanuk anya ay serbinga trabaho tayo no di tay nga mangan hmm narabuti raragsak ka ilian basta si danak tinateng lamos nagita mm. <laughs> han mo masapul nga itugot nak ginangina nga panganan ta naragsak ko no aduti kana nga nateng gulgulay kas jay hmm nag e si kayo samit ni masa Mm. Lalo nagdapod Ay na. Ne? Eh. nagbungbung sa samot. Ano ginikat ko? Sayang. Kisan tayo ah. Ano nga sayang. Mm. Hmm. Ang ah, nakapanganan nila kayo ko na gito yung mga prot Avocado, papaya, na kaya. Mm. Inyog ba din kaya na kita? Dinatang ka na yun. Napait. Yu, na Kinibaan din yung napait. <laughs> Sabi sa balay. Ayat ko pa. Eh. Naging mas. Ne, agad din. Agad dil na ne. Iso na pa-eat. Kung nga nag-amayat ka nung no, titibukol na nga til mo nung lata. Tapos ito yung nakakailan nung no, putak. Hanang nga mga na po eh. Iti ka nagnukuha sa nung no, saan na bukado, nung no, saan na papaya, tapos dyan, iti kita prutas nga mayat ti maipain na ti pa nagturog kasi dyan. 嗯。Mm. Mm.